Wala talaga. At saka gusto ko rin clear yung mga kumakalat na engaged ako, ganyan-ganyan. Sa, yung kay Yasser, wala talaga yon.
Si Yasser. Oo. Oh, ayaw No.
Nanligaw siya talaga sa'yo?
Hindi talaga.
Nag-react ang Optimum Star na si Claudine Barretto sa mga chismis na nag-uugnay sa kanyang Lovers Liars co-star na si Yasser Marta. Isang panayam kamakailan, natanong ang buhay pag-ibig ng aktres. Nang tanungin kung handa na ba siyang umibig ngayon, sinabi ni Claudine Barretto, "Kung darating, darating. Pero, ang priority ko ay ang mga anak ko. Hindi baling mag-isa ko sa buhay balang araw, basta mabigay ko lang ang buhay na gusto nila." Sinabi ng aktres na ang kanyang mga anak ay nagpahayag ng kanilang pagnanais na mag-aral sa ibang bansa at magkaroon ng ilang mga negosyo. At nais niyang maging andyan para sa kanila. Binigyang diin ni Claudine na sa ngayon ay hindi pa siya handang ibahagi ang sarili at ang pagmamahal sa ibang tao dahil nakatutok siya sa kanyang mga anak. Like gusto nilang mag-aral abroad, gusto nilang pumasok sa ganitong business, gusto ko maging parte ako noon. At wala pa ako sa panahon o sa stage, sa phase ng buhay ko, na kaya kong i-share ang sarili ko, yung love ko sa iba, dahil sa kanila pa lang, enough na talaga, aniya. Nang tanungin tungkol sa role ni Yasser Marta sa kanyang buhay, natawa ang aktres at sinabing hindi siya nililigawan ng aktor. Tapos, mabait naman daw ang aktor. Not for anything, pero napakabuti niyang bata, magaling siyang umarte. Naging very close siya sa mga anak ko, aniya. Nabanggit din ng aktres na nag-New Year sa kanila si Yasser, kasama ng aktor ang kanyang ina at kapatid. Sa Marikina lang sila nag-stay. Minsan, nandun lang siya sa bahay with the kids. Kung minsan nagmumall sila ng mga bata, yun ay kung wala ako, aniya. Sinabi rin ni Claudine Barretto na nagsimula lang ang mga tao na isip sila marahil dahil ang mga karakter nila sa Lovers, Liars, ay love interest ng isa't isa, ngunit idiniin niyang hindi siya nililigawan ng aktor. Siguro dahil nagkaroon kami ng parang romantic, oo, o love interest sa Lovers, Liars, pero kasi masyadong bata siya. Mas bata pa siya sa mga pamangkin ko, aniya. Dagdag pa niya, hindi ko naramdaman kung nagkagusto siya sa akin. Ang self-esteem ko kasi very very low talaga. Hindi ko alam kung nagkakagusto ba sa akin, o nanliligaw ba, hindi ko talaga alam. Pero sinabi niya na crush niya ako. Pero markang paiwo yung nanligaw siya, hindi talaga. Pero naging very important part siya sa buhay namin. Mahal namin siya talaga ng mga bata. Pero ang tagal na namin siyang hindi nakikita. Pero, yung memories niya with the kids talaga, I will cherish it talaga. At kahit sino na nagmamahal sa mga anak ko, mamahalin mo rin talaga. At mabuting bata talaga siya. At naniniwala ako sa talent niya, pero wala talaga. At gusto ko talaga ay clear yung mga kumakalat na kesyo engaged na ako, ganyan sa kanya. Yung kay Yasser, wala talagang mali siya. Ang mga fans lang siguro ang nakaisip dahil sa Lovers, Liars.